Magandang hapon po, Ma'am Anastasia. Una sa lahat, ang aking pong taus-pusong pakikiramay.
Salamat po.
Pwede niyo pong maikwento sa amin kung ano po yung inyong naging karanasan sa ating kapulisan nung inilapit niyo po yung kaso?
May sabi po sa akin ay ano daw po, pag po kami nagdemanda ay at hindi naman po ano ang testigo eh. Ano daw po, kami pa daw po ang babaliktarin. Kami daw po ang makakasuhan.
Sinabi po yun ng pulis.
Opo, kaya po ako natakot.
Nakuha niyo pong pangalan ng pulis, ma'am?
Wilbar Scrum Apuli po, investigador.
Okay.
Ako po hindi na po nakapagsalita. Natakot nga po ako na sabi po niya pag ako'y halimbawa para daw po makakuha ng mga kung ano-anong ano, ako daw po'y makinig-kinig, wag daw po ako magsasalita at kung ano daw pong aking marinig, i-report ko daw po sa kanya. Sabi ko kami na nga ang namatayan, kami pa ang kakasuhan. Ay di ako po ay talagang hindi ko maintindihan ang aking gagawin.
Magandang hapon po, Colonel.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Napakasama naman po nitong ugali ng inyo pong investigador dyan na si Sergeant. Binastos po yung tao na lumapit sa kanya para magpatulong, maimbestigahan yung kaso ng kanyang anak na pagkamatay. Eh, sinabihan daw na babalikan pa sila. Binastos na tinakot pa. Ba't ganun po, Colonel?
Bali, sir po ay naabutan ko na po dito sa station na dati naman pong investigador siya. Police Senior Master Sergeant na po ang rank niya, sir.
Okay, pero nakausap niya na po siya. Nagbigay na ba siya ng kanyang panig at anong sabi niya?
Ay, hindi ko pa po nakausap, sir, dahil yung nakamonitor ako sa inyo, sir, na doon ko lang po nalaman na gano'n po pala ang nasabi niya doon sa kwan po sa victim.
Nakita ko naman po na maayos kayong kausap. So, instead of going to Camp Crame, kayo na lang po ang kakausapin ko na para padisiplinahin niyo po itong. Hindi po gano'n ang paraan na makipag-deal tayo sa mga taong lumalapit sa atin, lalo pa yung mga maliliit at mahihina.
Yes, sir.
Kasi sir, kung mayaman itong kamag-anak ng biktima, eh, hindi na sila kailangan lalapit sa inyo, lalapit na sila sa abogado, etc. Kaya nga lumalapit sa inyo kasi mahirap lang po sila. Dapat mahirap, ito po yung binibigyan natin importansya. Pakisabi po kay Sargento. And I would like to see a document na siya pinadisiplina ninyo.
Yes, sir. Yes, sir. Sasabihan ko po.
By Monday, papadala niyo po kami ng kopya ng dokumento na siya po ay nadisiplina ninyo at yan po ibibigay namin dito kay Ma'am Anastasia. Kopya nila. Tama ba, sir?
Opo, opo, sir.
Opo, thank you. Ngayon, Colonel, papalo up lang po kami doon sa kaso ng pagkamatay ng anak ni Ma'am Anastasia na si Edmond Marquez.
Mayroon naman po kaming person of interest, sir, na yung alias Ipil na yung nagtatrabaho sa yung nag-yelo na nagtatrabaho, sir. So, binaground ho namin na Before na nangyari ay mayroon silang away.
Ah, okay.
So lumalabas po na motibo na kikita ko namin yung old grudge, sir.
Ma'am Anastasia, kilala niyo po itong si Ipil, Ma'am Anastasia?
Ang alam ko po niyan ay Crisel po ang pangalan niyan alias Lapad.
Marami siyang alias, Ma'am Anastasia.
Opo.
Okay.
Pangalan babae po yan.
Pero lalaki po ito.
Lalaki po yan.
At nabalitaan niyo na po yung away ng anak niyo at saka itong si Ipil.
Ayan po ay tinawagan po ako niya alas 11 ng gabi nung May 5. At ay ginugulo nga daw po siya, hindi daw po niya kilala. Dahil daw po sa batok po ng aming aso kasi araw-gabi po, ang dami po sa kanilang taong pumupunta, halos hindi na po maawat ng araw-gabi, may mga tao pong purot pa rito sa kanila.
Sino po
Kaya po binabatok ng aso at ako naman po ay ang sinabi ko sa aking anak ay huwag mong patayin anak ang ilaw at baka mamaya ay kung ano yan at madamay ka.
Meron ho bang mga tao o isang tao na nagiging problema o nakakaalitan po ng may-ari ng lupa?
Wala naman po. Yung kapitbahay lang po namin ang kainom po niya nung gabi, si Joseph Manlapaz Rosas, saka yung kalib-in partner niyang si Nilda Datuan, tsaka po yung kanilang manugang na si Gerald alias Pluji. Yun po ang nakita nung bata doon po sa tabing ilog, si Pluji, at saka yung aking anak, gabing-gabi na daw, na doon pa daw po sa tabing ilog na malapit po doon sa kinatagpuan ng bangkay ng aking anak bago pa po mangyari ang krimen.
Colonel, ano yung cause of death ng victim, sir?
Bali, saksak sir sa dibdib gamit ang high speed.
Oh, I speak. Okay.
Yes, sir.
At itong si Ipil nagtatrabaho po sa...
Yellow hand.
Okay, medyo tumutugma nga. Na-recover po yung ice pick.
Wala, wala sir, wala.
Pero itong si Ipil, sir, hindi pa nakakausap hanggang ngayon.
Eh, at large sir, at large sir.
So medyo lumalaki ng lumalaki ang posibilidad na siya nga talaga.
Yeah.
So ano-ano po yung plano ngayon, Colonel?
Ay pwede naman po tayo mag-file ng case na pumunta po, balik po dito yung nanay ko.
Base po no dun sa na-mention po kanina ng Chief of Police, ang meron po pa po sila ngayon ay mga motibo, no? Ito yung old grudge. Pero for purposes po kasi, Senator, no, ng pag-file ng kaso, kailangan meron na ring malakas na mga ebidensya na magpo-point out na ito ngang si alias Ipil ang nag-commit ng krimen na ito. As of now, base siguro dun sa mga na-interview nila ng mga witnesses, mga huling nakasama, they can already file a complaint. Pero sa kailangan nilang i-substantiate or suportahan or i-supplement yung kanilang complaint pag nakahanap pa sila ng mga panibago pong mga ebidensya.
Corporal, may mga nakausap na raw po kayo ng mga witnesses?
May nakausap na po kami the following day po nung malaman po namin yung insidente. Isa na rin po doon yung mga barangay tanod po doon sa barangay Kalahitan.
Ano po sabi ng mga tanod?
Ito po kasi ay palagi na rin pong nadoon nagpupunta ang mga barangay at ito pong hepe po ng Barangay Tanod, hindi ko lang po matandaan ang pangalan, nakausap na po namin at magpapatunay po na doon ay lagi pong nare-respondihan sa alitan po nitong mga magkakapitbahay. So ito po kasi ay nakapag-lodge na rin po ng blatter hinggil po doon sa mga dati nilang pinag-awayan po doon sa lugar ng pinangyarihan.
So ibig sabihin, makailang beses nang naireklamo sa barangay itong alitan sa pagitan ng victim at itong si Ipil.
Yes po, hindi po naman madami pero ang alam ko po ay meron pong insidente na nakapagpa-blatter na po sila doon sa barangay po.
Bukod sa mga tanod, meron pa ho ibang mga witness?
Actually po, pinupuntahan po namin yung sa may doon sa pinagtagpuan po nung bangkay kasi nung pong makita po ang ating biktima ay may mga nagiinuman po doon na mga kalalakihan at kababaihan nung time po na makita yung biktima. So yun po, Senator, ay siguro ang pagkakadescribe po sa akin ay 100 meters po mula doon sa pinag-iinuman. So maaaring posible po na may mga mabanggit din po sila doon na makakatulong po doon sa pagresolba ng ating kaso.
So doon sa mga nag-iinuman, 100 meters away from the crime scene, may mga nakausap po kayo doon, Corporal, sir?
Actually po, pupuntahan pa lang po namin pero na-identify na po namin yung bahay din po nung mga nagiinuman na yon, Senator.
May pa po ito, <laughs> sir. Eh, ngayon ay July na. Bakit di niyo pa rin po nakakausap ngayon?
Yes po.
Very crucial po yun sa ginagawa niyo investigation para mapabilis yung file ng kaso.
Opo, Senator, ito po ay amin po agad lalakarin para po ma-resolve po agad itong kasong ito.
Ito nga po yung sinasabi ko, ano po, eh, pag mahirap lamang yung biktima, eh, mukhang mabagal ata yung galaw ng mga otoridad. Pero pag mayaman, naglulundagan, nagpapapress con pa, kung sino-sino Poncio Pilato tinatawagan, nag-exhibition, tumatambling-tambling. Pero pag mahirap, tulad nito, caretaker lang, binabastos pa pag humingi ng tulong. Napaka-unfair naman. Puntahan mo na, Corporal, ha?
Opo, opo. Ang akin po pupuntahan po ngayon po.
Ayan, nakikinig si Colonel, oh, yung boss mo nakikinig. Na-recover niyo bang cellphone ng victim?
Yes po, yung cellphone po nung biktima po, nasa kustodiya po namin, Senator. Wala po naman kaming nakita doon na konektado doon, kaya ang amin pong naging hakbang ay ipasuri po doon sa anti-cybercrime para po doon sa mas malalim. Baka po doon sa history ng mga message po at ng mga chat ay baka po may mabasa po kami doon.
Doon po sa crime scene, ano-ano po ang mga na-recover, sir, bukod doon sa bangkay?
Ang na-recover lang po namin doon sa crime scene is yung short na po yung biktima po, yung kanya pong Putput po sa ulo yung handkerchief po nung biktima po. Tsaka po yun na nga po, yung cellphone, yun na po ang nasa amin. At yung statement po nung mother po na inabutan po niya na doon po sa may sagingan, malapit po sa bahay ng aming POI, doon po nakuha yung handkerchief na palagi pong suot-suot nitong biktima.
Mula po doon sa kanyang sa property na kanyang binabantayan, gaano kalayo po yung bangkay na natagpuan?
Yung handkerchief po doon sa may sagingan, mula po doon mga, siguro po mga 15 to 20 meters po mula po doon sa binabantayan. Bali, ang amin po doon po sa investigation ay hinila na po itong biktima papunta po doon sa water bodies po ng doon sa dagat po ng barangay Talaw-Talaw po.
Okay. Yung pong bang mga handkerchief at yung katawan ng victim ay in-undergo ng fingerprinting at saka DNA testing? Ginawa niyo na po yun?
Senator, hindi ko lang po ma-eksaktong maano kung nag-undergo po yung handkerchief namin doon. Pero akin pong mag-send po kami ng report siguro doon sa tungkol po doon sa forensic po na kung nag-undergo po yung handkerchief.
Yung cellphone, paki-fingerprint testing.
Yes po, Senator po. Magsesend po kami ng report tungkol po doon sa cellphone.
May sira ho ba yung cellphone o intact? Saan po na-recover yung cellphone? Sa bulsa o sa tabi ng katawan niya?
Na-recover po namin, Senator po, doon sa possession na po ni Ma'am Anastasia Marquez. At pinakiusapan ko naman po si Ma'am Anastasia na kung maaari po ay ikukustodiya po namin para po sa pagiging parte po ng investigasyon.
Okay. Okay. Gusto ko po, Corporal Sir, from time to time, kailangan po ma-update niyo po yung kamag-anak ng biktima.
Opo, opo.
Pwede po, Corporal?
Yes po, gagawin po namin yun at amin pong aabya din po agad itong kasong ito para po matulungan po natin ang mga biktima po, Senator.
I agree po, Senator, no, base po dun sa mga huling nasabi po ni Corporal Cabangon, apparently lahat pa po ng mga hawak po nila ay puro mga circumstantial evidence na tinatawag. Although marami na rin naman pong desisyon ang ating Korte Suprema na nagsasabing sasapat din naman ang circumstantial evidence, pero mas prefer pa rin po natin sana yung mga direct evidence, yung talagang magtuturo na si alias Ipil nga po yung gumawa ng krimen na ito.
Sabi ko, ipa-fingerprint muna yung ano, yung panyo kasi baka nahawakan nyo ng suspect, sino man. O yung paghila-hila na lang.
Yes po, Senator, kasi pag Meron na po yun.
Screening.
Yan po ay direct evidence po na tinatawag. Yan po ay talagang magtuturo na si alias Ipil nga po talaga ang nakagawa nung krimen po na yon.
Colonel Angway, by next week, Colonel, pwede ba na magawa na natin yung fingerprinting, pagkalap ng DNA, if ever?
Yes po, Senator po. Gagawin po natin.
Pati yung pag-interview po doon sa mga possible witnesses, doon sa mga nagiinuman. So asahan po namin, Colonel, babalikan na po namin kayo. Ha? Salamat po, Colonel. Ma'am Anastasia, nailibing na pong anak niyo, ano?
Apo, nasa akin po sir yung ano, yung short na pilit nilang hinubad sa aking anak, pati po yung scarf nandun po sa bahay ko.
Nako, dapat hindi nila binigay sa iyo yan. Dapat yung pulis ibinigay yan sa ano, forensic.
Hindi po kasi po yung pong ano, nung matagpuan po namin yung short at saka po yung panyo niya, dumating po si ano, yung pong barangay tanod na si Pascual. Pinagkukuha po yung short ng aking anak. Akin na, baka kung anong laman niya, pinagbubuklat po niya. Hindi ko nang po sana ibibigay sa kanya.
Nako.
Ang alam ko nga po ay dapat ay huwag yung hawakan. Kaya ako lang po nahawakan dahil po tinawagan ko po yung aking anak. Nagbabaka sakali po akong sumagot. Yung pala naman po ang short ng aking anak ay naandun sa kalapit ng saging at kasama yung panyo na scarf niya. Nasa loob ng bulsa yung ano, yung cellphone.
Nako. I-surrender niyo po yan sa pulis. Baka meron pa pong para ma-laboratory test yan.
Opo.
Eh, <laughs> ma-forensic, baka meron pang makalap na ebidensya ang kapulisan natin.
Nilagay
Pakisurrender lang po.
ko po sa sako. Bali, ang nakahawak lang po noon ay ako at saka po yung isang tanod.
Good. Buti pa si ma'am alam itong mga tano talaga.
Tama po yun, Senator, para po mabantayan yung integrity, kumbaga po, ng ebidensya. Kasi kung marami na pong nakahawak po dyan, pwede na pong matawag yun na adulterated. Ibig sabihin, hindi na full na bibigyan ng korte ng appreciation po yung probative value po ng ebidensya po na yon.
Nako. Ma'am, sasamahan namin kayo papunta ng Quezon sa Lucena para makapagsampa na ng reklamo.
Opo.
Habang nasa Quezon kayo, siyempre kayo po'y poprotektahan ni Colonel Angway ang inyong seguridad. In the absence of ipil, pwede nang magkapagsampa ng kaso. Ano, Attorney JV?
Pwede po, Senator. Mai-issuean pa rin po siya sa kanyang address ng subpoena. Kung hindi po siya sasagot doon sa subpoena ng ating piskalya, eh parang winave na po niya yung kanyang karapatan na sumagot. So magde-decision po ang piskalya base lamang po sa ating complaint at mga ebidensya. Base po dun sa naging statements po kanina ni na Acting Chief of Police, kung i-consider po natin yung old grudge ng biktima at ng person of interest po natin, baka meron pong evident premeditation dito. Papasa po ito bilang murder. Kung wala naman po, no, yung mga old grudge na to, homicide po yung magiging kaso. So either homicide or murder po ang pwedeng isampa po ni Nanay Anastasia, Senator.
Sherry, at bigyan natin ng financial assistance si nanay.
Copy, sir. Copy, sir.
Okay?
Copy po. Copy po.
Ma'am Anastasia, from time to time, kami po ay magpag-ugnayan sa inyo, maging kapulisan. Ibibigay po ni Shari ang kanyang cellphone number personal para pwede ko kayo magtawagan in case kung meron kayong kailangan emergency. At sinisiguro ko po sa inyo, yun ang bastos po sa inyo ay mapadisiplina po yun. Tutulungan po namin kayo at kami po ay tututok sa kaso niyo. Salamat po, ma'am, ha, sa tiwala.
Salamat po, sir.
Magandang hapon, nakikiramay muli kami.